Cold-hearted, but I'm just getting started. My eyes on the target. No, no. You're the better ones, you kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
At ito na nga mga Homework, ang isa sa pinakaabangan at nagliliyab na kategory ng during race. Ito na talaga Open China category. At sige, panoorin natin ang mga kaganapan.
Ready, sunod na, ready ito para sunod pagkatapos oh. Okay, maganda.
Boss J!
Ang bitaw ng bawat isa. Sige, tuloy-tuloy lang tayo.
So eto mga Homework, si
5 and 6.
65.
Gonzales. So, tinatanong natin siya kung anong bore yung kanyang motor na yun. 65 open na yan, pero bumibigay at nakikisabay sa mga Open China. At eto naman ang Bansud. Ang gawa ni Boss Tuti versus hindi ko alam kung anong kalaban. Kay Erwin ata yan, kay Idol Erwin ata yan. At ito na, panoorin natin. Sige.
Okay, yung 3-4 ang nakasunod.
At yan na nga mga commerce, hindi nakakilala sa nakapulayan si JJ Ballesteros, isa sa napakalupit na rider sa Pinas. Sa kaliwa syempre andyan si Jaja Monster or J Talavera, basta si Idol yan. Okay, Jaja Monster. Okay, tingnan natin sino bang mananalo. At yun na nga, nakabitaw na yung dalawa-dalawa false start. Grabe, palamangan talaga. Isang glitch lang yan, isang segundo lang, milliseconds nga lang yan. Tingnan natin.
Okay.
Boss! Boss, anong bor? Anong bor?
Ay, 18-6. Tawagin na natin, sasalang na.
Ang saya dyan ni Boss J kasi 65 natalo yung Open China. Pero sige, ganun talaga. Eto naman, Bel Samantha natin versus Bansud. So ayan, panalo dyan yung Bansud. Naduduluhan tayo dyan lagi. Ganun pa rin, lakas talaga ni Anggawa ni Idol Tute. At eto naman, Gawang Julius Cesar Manzanaro versus, hindi ko alam yun nasa kanan. So import din tong rider. So tingnan natin sino bang dudulo at panalo dyan ang kaliwa. Ito, Bansud ulit. Pay, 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 pay muna dyan si Idol Tuti habang naghihintay ng kalaban. Sige, panoorin natin. Ayan na, si Sir pala yan. Amo Racing versus Team Pistonero. Bakbaka na! At yun na nga, panalo ulit ang kay Boss Tuti. Eto na, Bel Samantha ulit. Shout ulit sa ating main mechanic. Apat na motor ang pinag-niready niyan para sa race na to. So natuto tayo siguro sa next race, dalawang motor na lang, focus na lang sa dalawang motor. Ganun pa man, saludo sa puso ni Cham at binigay niyang lahat. Ganun din sa rider, Makhanda and Clay Pamenya. So napakagandang experience to. Eto na, JJ Ballesteros versus Clay Mark. Jack Moves versus JJ Moves. Tingnan natin. At yun na nga, unang pole start ni JJ. Nape-pressure na si Jack. At yun na nga, dalawang pole start. Saglit lang, konting diferensya lang ay talaga naman. At ito naman, Chacha versus hindi ko alam kung sino tong nakaitim. At yan na nga, parang Oxito, Occidental ata to or Pinamalayan. At yan na, ang ganda ng bitaw ng bawat isa, pero may nauna pa rin talaga at lumamang nasa dulo na siya para maabot ang finish line. Ito na naman, si Amo Racing versus Calapan kay Julius Manzanaro. Tignan natin. At ito na, bibitaw na, bibitaw na. At yan na nga mga ka-work.
Nag-adjust pa sa ilaw. At bumitaw na. At yun na nga, bumitaw na. Sino bang mauna sa dulo? At yun na nga mga ka-homework. Eto naman, Bel Samantha ulit versus dyan sa nakaitim. Di natin alam kung sino yung nakaitim. Burnout muna dyan si Jack. Okay, burnout muna. At eto na, focus sa ilaw ang dalawang rider. Focus sa ilaw. Ipit ang clutch, binitawan ang clutch, dumiretso, diretso, diretso hanggang dulo. Sino bang mauna? At yun na nga mga ka-homework, nakuha natin ni Bel Samantha ang pangalawang panalo. At syempre, pag may panalo, bawal yan. Bawal yan. So, bigay ng pang merenda yan, pang merenda yan mga ka-homework. At ito na nga mga ka-homework, Jamonster versus Gawang Tutti Pistonero. Sino bang mananalo sa dulo? Siyempre, ayan na, Jamonster. Jamonster ulit. Ang kalaban ay si, ayan na, sa Calapan. Kalapahan. Ayan na, bibitaw na. Tingnan natin mga ka-homework. At yan na nga mga ka-homework. Ayan na. So, pole start yun. Pole start tayo dyan. So, ayan na nga. Bibitaw na mga ka-homework. Nakatingin na ang parehas rider sa ilaw. Nakapokus na at binitawan ng clutch dire-diretso hanggang dulo. Ang lakas talaga ng NKRT motor. Hindi natin alam kung anong hinantungan sa dulo at yun na nga, nanalo na. So, eto na naman mga ka-homework. Yung nakaitim. Erwin Atata versus ito yung team na Matagalabasan ba ang pangalan nun? At yan na nga mga ka-homework. Tagalabasan ata to. Tingnan natin mga ka-homework, bibitaw na. Ayan na, bababa ng ilaw. Ay. Sino kaya mananalo sa dulo? Tingnan natin. At yun na nga mga ka-homework, panalo ang nanalo. At ito naman, JJ ulit versus Amo Racing. Ayan na si Jericho Laylay ng Amo Racing. Salamat sir at pinainit mo ang laban sa Open China. At yan na nga, bakbakan ng dulo. 65 Open versus Open China. Halimaw naman talaga yung gawa ni Boss G. At eto na, Calapan ulit versus Bansud. Umangat-angat pa. Grabe namang wheelie noon. Subalit ayon, consistent. Panalo all the way to T-Works. At eto na, medyo bumababa na at Nakukuha ng maraming panalo. Halos wala pang talo yung NKRT dyan. At ito naman, NKRT versus Bel Samantha. Ang makalaban ng mamaw na Jamonster. Panalo na tagad tayo dyan. So makasabay mo yan sa ilaw. Makasabay mo yan mula gitna. Ang harangka hanggang dulo. Isa ng panalo yan. So congrats sa'yo, Jack. No? So ganun pa man, malakas talaga yung motor nila. NKRT, shout out po. At yan. At ito na nga. Bansud ulit versus Labasan ba yan? Hindi ko alam. So yung nakaitim. Ganda naman ang handling ng rider ang Bansud. Hanggang dulo. Tingnan natin sinong dumulo. Kaliwa, Bansud. At ito na. Seryosong mukha na si JJ dyan. Kalaban ng Calapan. 65 open ni Boss J-Works. Tingnan natin. Nauna pa sa rangka subalit pole start. Ito pa ulit. Pangalawa, pangalawa, pangalawa. Pangalawa yan. Pangalawa. Bibitaw na. Tingnan natin sino bang makakakuha ng panalo. At yun na nga, bumitaw na. Full start ulit. Eto na ulit. Ayan na ulit mga ka-homework. Bel Samantha versus Bansud. Ito ata yung time na nagka-problema na si Bel Samantha. So, short time of preparation. Andyan, uusok ng puti. Boom! Sabog. So, ganun pa man, binakita ni Jack ang kanyang best at ganun din sa ating mekaniko. So, eto na ulit. NKRT versus Pistolero. So, sayang yon kasi pang-entry din natin si Bel Samantha sa Open China. So, ganun pa man, bawi tayo next race. Mas malakas, mas malupit na gawa ang ating ipapakita. Sige, tingnan natin ito. Bang! At yan na nga. Kitang-kita, NKRT agad. So, dalawang bracket tayo meron sa Open China. Ito na, pangalawang bracket na to. Ito na, Open China bracket B. Mountain Dew. Sa mga nakakilala po, Mountain Dew. Heavyweight yan. Pero nakapang-apat pa rin yan. Nakapang-apat yan dito sa kategoring to, sa kanyang bracket. So, ganun talaga, malalakas talagang kalaban. Ka-bracket natin dito, yung kay Boss J at ang Utak Works. Ito na yung kay Boss J, yung puti. Shoutout kay RJ, yung nag-assist sa likod, no? So, may panalo na dyan si Mountain Dew, isa. So, eto. Hindi ko alam kung anong kalaban. J-Works versus At yun na nga, nilamon na nga hanggang dulo. So nag-a-adjust pa sa alis si Sir. Ganun pa man, sige. Experience is the best teacher. At eto na nga, focus ulit dyan si Mac. Out of all the problems, ay isinantabi niya lahat ng kanyang mga bagahe sa likod para lang dito sa race. Focus na dyan sa race. At eto naman si Apot. Apot Moves, the beginner rider na nakitaan agad ni Boss J ng talent. No? So yan ang mga mekaniko. Nakikita nila at nalalaman nila yung puso ng isang tunay na hinete. So discipline, andyan yan. At yan na nga, full start. Again, ito Apot versus Mac Moves, ang boy ngiti ng Mindoro, boy ngiti. Hindi na makangiti dyan si Mac dahil kasi seryosong seryoso na siya at ang lalakas naman talaga ng kalaban, ang lalakas ng mga dayo. Again, shout out sa ating alloy gas tank ni Mountain Dew, Boss Jesse Ulip. Sunod na po natin ang chassis ni Mountain Dew. At yan na nga, ang lakas tumulo nung kay Boss J.
Kamusta naman yung pasyal sa Mindoro?
Okay lang po. Malayo.
Malayo. Yung experience?
Maganda naman po.
Maganda naman.
Experience dito. Maayos din.
So, after this race, balik na ba kayo agad?
Opo, uwi na po kami.
Sayang, hindi nyo mapuntahan yung mga magagandang lugar dito.
Next time po siguro.
Sige, sige, sige. Invite nyo po sila na palakasin pa ang karera sa Mindoro.
Opo, sige, maasahin niyo po kami.
Yan. Sige po, idol.
Okay.
Sige.
Shout out! Shout out po sa mga taga Mexico, Pampanga, Rayat, sa mga Kaldag Boys, sa mga pumupunta sa Arena, sa Santa Rita. Sana mag-ingat kayo, baka huwag kayong mapapabangga. Mahal ko kayo lahat. I love you.
Yun! Yun!
At ito na nga, tuloy ang bakbakan para sa Open China Bracket B Mountain Dew. At yan, Mac Handa Buhay Ngiti ng Mindoro versus sa hindi ko kilala, pero ito malalaman natin. So ang ganda pa rin talaga ng pinakita ni Mountain Dew. Walang taon to na hindi binigyan ng magandang laban ang mga kalaban. So taon-taon mag-i-improve tayo kahit ang karga niyan kung ano nung dati yun pa rin hanggang <laughs> ngayon. Kasi nga wala tayong masyadong budget. Pero ganun pa man, bitaw, panalo dyan si Mountain Dew. At eto, at yan na nga mga homework, nagkatapat na. Apot Moves, G-Works na motor, Open China versus Utak Works, Maiko the Classico, Maiko Otit Adapon. Tingnan natin ang palamangan at diskarte ng dalawang rider na to. Simula arangka, gitna hanggang dulo. At yan na nga, focus na sa ilaw ang dalawang rider. Sino ba ang mananalo sa match-up na ito?
Tingnan natin. Ayan na mga ka-homework. Focus silang dalawa sa ilaw. Pole start. Grabe. Kitang-kita mo sa mata ng mga rider yung focus. Buhay ang nakataya para sa panalong gustong makuha. At yan na nga, dire-diretso pole start ulit. Kanya na magandang laban, pukpukan sa ilaw pa lang, sa alis pa lang, walang gustong magpalamang. Konting segundo lang yan ang diferensya ng sensor ay magpa-pole start ka. So parehas lang may pole start at ayan si Idol JR. At yan na, parehas na silang may pole start. Isang pole start ang sakit niyan matalo. Kaya focus sa ilaw, pagbaba ng ilaw. Bing, bing, bing! At yan na nga, dire-diretso hanggang dulo. May mga nakaharang pang mga tao. At yan na nga, sino bang mananalo? Ang lakas dumulo ng gawa ni Boss J Works. At eto na nga.
Okay. Semi-final. Ang mananalo rito ay lalaban na rin sa ano.
So ayun mga ka-homework, grabe din pinakita ni Mountain Dew at ni Mac. Ang mananalo dito makakapasok dun sa dalawang motor na malalaban para sa ano, bracket na yan. At sa championship I mean. Pero ayan, tingnan natin ang magandang laban na ito. Pinakita ni Mac at ni Maiko. Mountain Dew versus Utak Works. At yun na nga mga ka-homework, para sa bracket na ito ay pangatlo si Mountain Dew. Di na rin yun masama kasi ang daming malalakas. Okay, at eto na, punta na tayo sa final round, the championship round, the championship battle. Nandito ang pinakamalalakas, J-Works, NKR, Utak Works. Tingnan natin mga pagbanggaan sa finals. Eto na, para sa championship round. So kapag may pole start ka na isa, pressure talaga. So ito, pole start na si Jam Monster, si Apot Moves, wala pa. So tingnan natin, grabe bakbakan talaga dito, ayaw nila magpatalo. At yun na nga, good start para sa Open China. Meron tayong champion.
Isang ball start sir. Papasok na Bigla nakapuno sila. At J versus The Monster. 65 Open versus Open China. 65. Wala ata sa palakaran sa inyo pero malaki pa rin si Boss Jim. Ganun talaga mga sir ng mga dapat gawa ko Boss Jim. Tayo. Eto na mga na ilaw. At yung tumama ng dalawa, dito na lang sa kabila. Okay, para okay na. Para Japan Cities Sabi ko, Cowboys versus Thailand. Na Baibo Agapon saka Jam Monster Sekanan. At yun na nga mga ka-homework, meron na tayong champion, J-Works, Apot Moves. At eto, malalaman natin kung sinong papasok sa second place and first place.
Idol!
Payag na, payag na. Champion!
Ganun talaga ang karera. Hindi mo masasabi. Ready ready ang motor. At the end of the day, ay magkakaroon din talaga ng problema.